Ito ang barangay DINWEDE West sa Cervantes, Ilocos Sur. Isa sa pinakamalayong barangay mula sa kanilang town proper. Isa rin ito sa pinakamatarik na lugar na napuntahan ko. One lane lamang ang daan pero sulit ang biyahe papunta dito. Ang daan patungo dito ay ang daang papasok sa daang papuntang Vagina Falls ng Suyo, Ilocos Sur.
Dito tayo ngayon sa Dinwede. Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Barangay DINWEDE West ng Cervantes, Ilocos Sur. And luckily, narating natin to gamit ang motor lang. Sobrang lakas. Grabe, sobrang tahimik dito. May bridge dito, ewan ko lang kung pwede pa tong lakaran. Oops! <laughs> Ayun o. Subukan natin sa motor. Uy! Yay!
Sa barangay na to, dito matatagpuan ang pinagmamalaki nilang BURAYOK Falls. Ang kanilang talon dito ay overviewing sa lahat sa bawat kabahayan dito. Malamig sa lugar na to. Siguradong presko at malinis ang hangin. Malayo sa ingay ng mga sasakyan at polusyon. Napakatahimik na lugar. Kararating mo palang, aalokin ka agad ng magkape ng mga tao dito.
Dito guys sa pinuntahan namin guys, wala siyang data, wala siyang signal ng kahit anong network guys, pero may wifi sila dito. Ayan. Nag-connect ako. Hindi kasi ako pwedeng walang signal sa phone ng higit 1 hour or 2 hours kasi baka madi-disable yung Facebook ko. Hindi ako pwedeng hindi naka-online. So, buti na lang may wifi dito sa store. Piso wifi.
Tignan niyo yung daan na yun, oh. Tapos galing ako doon sa mataas. Ah. Oh. Oh. Flash. Shit. Tapos na rough road pa. Ay, hindi tayo maubusan ng ano. Nakapit pa yung preno. Oops. Gumagana yung ABS niya. Button on na. Nakakangalay nga lang. Kasi tinutulak ko yung manibela. Oops. Yeah. May mas mababa ulit doon. Tayo doon. Diyan sa part na yun. Grabe.